So ayan mga bro, welcome back sa ating YouTube channel. Ngayong araw tuturuan ko kayo paano nga ba i-direct ang ating mga Bluetooth speaker. So kakailanganin natin ng charging cable. Kahit yung sira yung dulo, pwede kasi puputulin nyo naman eh. So siguraduhin nyo lang na lumalabas dito yung positive 5 volts at yung ground niya, no. Kailangan niyo rin ng isang rectifier diode. Itong rectifier diode na ginamit ko ay yung IN4007. So, dinadirect siya kapag laging nasisira yung charging port o kaya naman mabilis na malobat yung battery. So, gusto mo nakasaksak na lang para hindi na siya nalolobat. So, pwedeng pwede yun, no? Huwag nyo lang i-direct mismo sa battery yung mismong charger, no? Kailangan padaanin natin sa rectifier diode para bumaba. So, ito, 5 volts yung gagamitin nating charger. Pag dumaan na siya sa diode, mababawasan na siya. Magiging 4.2 na lang siya pagka pina-under na natin, pinower on. So, yung battery 18650, yung full charge niya is 4.2. So, pwedeng putulin nyo na lang yung linya nito. Tapos, sa positive, doon nyo i-connect yung cathode ng diode sa positive. Tapos, yung positive ng charging cable, kukonect sa anode. Tapos ito direct na ito sa ground o sa negative kung saan nakakonect yung battery. So ako naman, ihihinang ko siya dito. Nakikita nyo naman may positive at negative siya, di ba? So yung cathode ng diode natin, ihinangin natin sa positive kung saan nakakonect yung ating battery. So binutas ko na rin to para may daanan yung ating charging cable. So ayan, madali na lang, no? Yung positive dadaan sa anode ng diode. So ayan mga bro, bali ganyan siya. Yung positive ng charging port ay charging ano natin cable dun sa anode ng diode. Tapos yung cathode ng diode, siya naman yung papunta sa positive ng battery connection. So yung battery natin, hindi na natin to ilalagay.
Diba? Tapos yung negative naman, direct na siya sa negative ng battery. So, ganun lang siya kasimple. So, 5 volts siya. Pagka dumaan na sa diode, magiging 4.2 na siya. So, kapag ka nag-direct kayo ng ganito, dapat ang gamit nyong charger ay yung original charger. Original dapat, no? Gaya nito, fast charger. So, kahit hindi siya fast charger, basta't original. So, ayan, titester natin. 5 volts. Diba? Pag tawid niya sa diode, ayun, nasa mga ano siya, 4.4. Pero pag pinower on natin yan, magiging 4.2. So, ipa-power on ko siya.
Bluetooth mode.
So, ayan, naka-power on na siya. So, ayun, di ba? Naging 4.2 na lang siya. So, saktong-sakto pa siya. Dahil yung full charge ng 18650, 4.2. So, hindi na natin ipi-play mga bro. Baka makopyright pa tayo, ha. Pero legit ito, ganito ang gawin nyo. Pero dapat yung charger nyo talaga, original o kaya fast charger. Para hindi namamatay o hindi siya distorted. Tuloy-tuloy yung andar. So, yun lang mga bro. Maraming salamat.